Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang Fallbrook, California ay isa sa mga maliliit na lugar na makikita sa Northern San Diego County. Depende kung sino ang tatanungin mo, para sa mga taong nasa 30s ay sasabihin nila sa'yo na ito ay isa sa mga magagandang lugar kung saan perpektong magpalaki ng pamilya. Bukod sa konting krimen na nangyayari doon, katulad ng ibang maliliit na bayan sa Estados Unidos, makakakita ka ng mga restaurant at iba't ibang mga tindahan. Pero kung ikaw ay ang tipo ng taong mahilig sa nightlife, maaaring ayawan mong tumira sa Fallbrook dahil walang gaanong bars at club doon, hindi katulad ng Orange County. Ano pa man ang maramdaman mo sa lugar na ito, hindi maipagkakaila na ang Fallbrook ay isa sa mga lugar sa Estados Unidos na merong mataas na cost of living. Sa madaling salita, ang mga taong naninirahan dito ay mga may kaya o mayayaman. Sa sobrang katahimikan at kapayapaan sa lugar, ay maaaring ang pinakamalakas mo lamang na maririnig dito ay ang alingawngaw ng mga paminsang-minsang pagdating ng mga ambulansya. Pero noong umaga ng February 11, 2014, ang katahimikan na ito ay mawawasak dahil bandang alas 8 ng umaga, ang 911 ay nakatanggap ng sunod-sunod na tawag mula sa mga residente doon. Ang unang tawag ay mula sa isang tao na sinabi na nakarinig siya ng 3 o 4 na putok ng baril. Kasunod noon ay nakatanggap muli ng tawag ang 911 at ayon sa residente ay nakarinig siya ng boses ng isang lalaki na humihingi ng tulong. Ang pangatlong tao na tumawag ay sinabi na nakarinig siya ng 5 sunod-sunod na putok ng baril. Ang pang-apat na tao ay sinabi na kasunod ng 5 putok na baril na yon ay nakarinig pa siya ng ilang putok na sinundan ng hiyaw na tila mula sa isang lalaki na humihingi ng tulong. Ang 911 operator ay kaagad kinontak ang pinakamalapit na police officer sa Fallbrook. Ngunit nang ito ay rumisponde ay nahirapan siyang matukoy kung saan nanggagaling ang putok. Pero sa tulong ng mga residente ay nagawa nilang matunto na ang mga putok ng baril ay nanggaling sa bahay na ito sa 602 Braemar Terrace. Bago niya mapasok ang bahay ay napansin kaagad ng officer ang mga butas sa patio na mula sa bala ng baril. Sa loob ng bahay ay nakita nila na nagkalat ang dugo at sa kusina ay nakita nila ang isang lalaki na wala ng pulso. Ang mga kapatid ng biktima ay nagulat dahil hindi sila makapaniwala na may kayang pumatay sa kanilang kapamilya. Ngunit sa pag-usad ng investigasyon ay mas lalo silang magugulat sa pagkatao ng salarin. Ito ang documentary na ginawa ko sa nangyari kay Jeward Estaquo Salinas.
Si Jeward ay pinanganak noong 1968. Hindi malinaw kung siya ay isinilang sa Pilipinas o sa Estados Unidos. Pero ang sigurado ako ay ang ethnicity niya ay Filipino. Ngunit sa passport niya, siya ay kinikilalang Amerikano ng gobyerno ng Estados Unidos. Si Jeward ay pangatlo sa walong magkakapatid. Kung tatanungin mo ang mga ito para sa kanila, ang kapatid nilang si Jeward ay isang mabait at mapagbigay na tao. Siya ay naiulat na isang military reservist at minsan din siyang nagtrabaho bilang isang space orbital analyst sa California Air National Guard. Sa ganda ng takbo ng kanyang karera ay nagawa niyang makalipat sa bahay na ito sa Fallbrook. Sa loob ng ilang taon, siya at ang kanyang asawa na si Laura ay nanirahan dito ng masaya kasama ang dalawa nilang mga supling at ang 18 taong gulang na anak ni Jeward sa una niyang kinakasama. At para masuportahan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, siya ay nagtrabaho bilang isang real estate agent at rugby coach. Kalaunan, pati ang kanyang biyenan na si Cynthia Sedebaca ay lumipat na rin sa kanilang bahay dahil sa problema ng matanda sa kanyang kalusugan. Sa loob na mahigit isang dekada, ang tatlong henerasyon ng pamilyang Salinas ay pinilit magkasundo sa iisang bubong. Ngunit noong February 11, 2014, ang mga tao ay magugulat dahil ang real estate agent na si Jeward ay binaril sa sarili mismo nitong bahay. Ayon sa mga kapatid ng biktima, ang una nilang pinaghinalaan na pumatay dito ay ang teenager na anak ni Jeward dahil ito ay isang recovering addict. Para sa kanila ay maaaring ito ay napuno na sa paraan ng pagdidisiplina sa kanya ng kanyang ama. Ngunit ang problema ay hindi ito makita ng mga otoridad. Bukod sa binata ay hinanap din ng mga otoridad ang biyenan nitong babae. Bandang alas 6 ng gabi noong araw ding yun ay natagpuan ng mga imbestigador ang matanda sa coffee shop. Agad nila itong dinala sa police station para ma-interview. Sa loob ng interview room ay ibinalita nila kay Cynthia na patay na ang kanyang manugang. Inintay nila itong umiyak o magpakita ng anumang emosyon. Ngunit ang mga otoridad ay nalito dahil ito ay nagdiwang pa sa pagkamatay ni Jeward. Pagkatapos niyan ay inamin ng matanda na siya ang pumatay sa kanyang manugang dahil ito ay di umanong isang demonyo at napakasamang tao. At kung bibigyan siya ng pangalawang pagkakataon na mabuhay, ay papatayin pa rin niya si Jeward dahil sa kasamaan nito. Kasunod niyan ay sinabi ni Cynthia na wala na siyang pakialam kahit saan siya dalhin o ilang taon pa siyang makulong dahil hindi niya pinagsisisihan ang kanyang ginawa. Sa video na ito ay makikita mong hinayaan ng mga otoridad na makapagpaalam ang mga kapamilya ng matanda bago ito dalhin sa kulungan at kasuhan ng first-degree murder. Ang kanyang anak na si Laura ay makikita mong umiiyak nang malaman niyang patay na ang kanyang asawa at ang salarin ay ang sarili niya mismong ina.
Oh, God.
I wanted to. Oh my God.
Ang apo naman ni Cynthia na babae ay tumanggi na lumapit sa kanya.
Oh, honey. Oh. Come kiss me, please. No, you killed my dad.
Pagkatapos ng mga eksenang yan ay sinabi ng imbestigador na magdasal na siya kung siya ay naniniwala na may Diyos. Ngunit nagulat sila sa sagot nito.
You pray to, you make sure that you the higher power.
I don't pray to anybody. I prayed today.
Okay.
First time ever prayed.
What'd you pray for?
Hope he dies.
Oh boy.
Kung ikaw ay nag-iisip na baka may problema sa pag-iisip ang matanda, hindi ka nag-iisa dahil ang judge ay ipinag-utos na idaan ito sa psychiatric evaluation, kaya na-delay ang paglilitis. Ngunit pagkatapos ng ilang beses na session sa psychiatrist, noong 2016, ang mga eksperto ay naniniwala na ang matanda ay competent para tumayo sa paglilitis. Ibig sabihin, ito ay nasa tamang katinuan. Habang naghihintay ng paglilitis, ang mga kapamilya naman ni Jeward ay sama-samang inalala ang kabutihan nito sa kanyang burol. Ito ay dinaluhan hindi lamang ng kanyang pamilya o mga Filipino na nakakakilala sa kanya, pero pati na rin ang kanyang mga estudyante, mga kasamahan niya sa army at ibang mga tao na naimpluwensyahan niya.
We have come here to commemorate, to remember, to celebrate, and to uphold the life of one who has lived amongst us, who have shared with us his life, his talents, his love, his goodwill, the one we know as Gerard Flores Eustaquio. We share with the family, Laura, the children.
Ang paglilitis ay naganap noong 2017 at nagplead ng not guilty si Cynthia sa kanyang ginawa. Sa opening statement ng kanyang defense attorney na si William Stone, ay hiniling nito sa jury na ikonsidera na ibaba ang kaso sa manslaughter. Ang kanyang rason ay dahil sa di umano'y nag-snap ito sa mga kasamaan at pang-aabuso na natatanggap nito mula kay Jeward. At para maipaliwanag ng maayos ang pinagmulan ng lahat, ay iniharap nila ang matanda sa korte. Ibinahagi ni Cynthia na noong taong 2001, isang taon pagkatapos mamatay ng kanyang asawa, siya ay na-stroke na naging dahilan kung bakit siya ay nahirapang magsalita at makapaglakad. Sa halip na ilagay siya sa Home for the Aged o Assisted Living, ang kanyang anak na si Laura ay nagdesisyon na kausapin ang asawa nitong si Jeward na patirahin ang kanyang ina sa kanilang bahay. Pagkatapos ng masusing usapan, ang mag-asawa ay masayang tinanggap ang matanda sa kanilang bahay at ito ay pinatuloy nila sa kwartong ito na matatagpuan sa taas ng detached garage. Sinabi ni Cynthia na noong una ay maganda ang kanilang samahan, pero sa pagtagal niyang nakakasama ang kanyang manugang ay unti-unting lumabas ang totoo nitong ugali.
Ibinahagi ng matanda na kung isang mabait na coach o guro ang tingin ng mga estudyante kay Jeward, sa loob naman ng bahay nila sa Fallbrook ay para itong isang diktador. Sinabi niya na ang ugali at mga disiplina na natutunan ni Jeward sa military training ay ina-apply nito sa kanyang mga anak. Kung hindi nito magustuhan ang mga ginagawa ng mga bata, ay madalas nitong sabihan ng mga ito na sila ay bobo, balahura at mas maayos pa na maging anak ang kanyang mga aso. May isang beses na noong bumisita ang mga kamag-anak ni Jeward sa kanilang bahay, ay inutusan nito ang kanyang mga anak na magbasa ng libro. Nang tumanggi ang mga bata ay tinanggal nito ang kanyang belt at isa-isa niyang hinagupit ang mga ito. Kaya walang nagawa ang mga bata kundi ang magbasa. Bukod sa kalupitan nito sa kanyang mga anak ay saksi din si Cynthia sa hindi nito magandang pakitungo kay Laura. Sinabi ni Cynthia na noong sila ay nag-barbecue, inutusan ni Jeward ang asawa nito na pumunta sila sa kwarto. Pero dahil sa lango ito sa alak ay tumanggi si Laura. Ang pagtanggi nito ay hindi nagustuhan ni Jeward, kaya sa halip na intindihin ang kanyang asawa, ay kinuha nito ang garden hose at pinaulanan ng tubig ang kanyang asawa. Ang pangyayaring yun ay nasaksihan ng pamangkin ni Laura. Sa witness stand ay nagpatotoo siya ng kalupitan ni Jeward sa kanyang sariling pamilya. Ibinahagi niya rin na may isang beses ay naabutan niyang sinasakal nito ang kanyang tiyahin sa sofa. Bukod dyan ay ikinuwento rin niya na noong 2008 ay narinig niya si Laura na umiiyak habang sinasabi na tumigil na, na isang indikasyon na sinasakal na naman ito ni Jeward. Ibinahagi rin niya sa jury na noong Thanksgiving 2013, habang nagluluto si Laura ay napansin niya ang mga pasa nito sa braso. Dahil sa paulit-ulit na pananakit ni Jeward, hindi sila nagsawa na kumbinsihin si Laura na iwanan na ito. Ngunit lagi nitong sinasabi na mas mahalaga sa kanya ang magkaroon ng buong pamilya at magbabago rin naman ang kanyang asawa. Sa loob ng ilang taon ay hindi na lamang kanyang mga kapamilya ang pinagbabalingan ng init ng ulo ni Jeward, pero pati na rin si Cynthia. Iniispreya na rin niya ng tubig ang kanyang biyenan kapag may hindi ito nagugustuhan sa ginagawa ng matanda. Ang mga nagtatrabaho sa coffee shop na malapit sa bahay ni Jeward ay tumuntong din sa witness stand para magpatotoo na hindi talaga maganda ang trato nito sa matanda. Ayon sa kanila ay kilalang kilala nila si Cynthia dahil madalas itong iwanan ni Jeward sa kanilang coffee shop at lagi nilang naririnig kung paano ito lait-laitin. Madalas nilang marinig na pinagtatawanan ito ni Jeward sa mga sinusuot nitong mga damit. At pinapahiya rin ito sa publiko sa pagsasabi na ang matanda ay amoy ihi. Si Cynthia ay madalas na iwanan nito ng ilang oras sa cafe at may ilang beses na sila mismo ang naghatid sa bahay ni Laura dahil hindi ito sinundo ni Jeward. Ang hindi pagkakasundo na magbiyanan ay umabot pa sa punto na may ilang beses nitong pinatay ang hot water sa gripo ng kwarto ni Cynthia kaya napilitan ang matanda na maligo gamit ang malamig na tubig.
Ibinahagi rin ni Cynthia na dahil sa hindi na siya nakatiis sa pananakit ni Jeward, may isang beses na siya ay pumagitna sa dalawa habang ang mga ito ay nag-aaway. Sa galit ng kanyang manugang ay itinulak siya nito. Ang paulit-ulit nilang pag-aaway ay naging sanhi rin kung bakit ilang beses na siyang pinalayas ni Jeward sa bahay. Sinabi ni Cynthia na bago mangyari ang kanyang pamamaril, noong gabi ng February 10, 2014, si Jeward ay nagalit sa isa sa mga anak nito dahil ito ay nanood ng telebisyon kasama siya. At katulad ng lagi nitong ginagawa, sinagawan, minura at binasag ni Jeward ang computer ng bata. Ang mga panlilibak at paninira ni Cynthia sa pagkatao ni Jeward ay hindi naman sinang-ayunan ng mga taong nakakakilala dito, lalo na ang mga kapatid nito. Isa-isa silang tumestigo at nagpatunay na pinatuloy ng kanilang kapatid ang matanda nitong biyanan para magkaroon ng maayos na tahanan. Ngunit ang matanda ay hindi iginalang ang kaisa-isang kahilingan ni Jeward. Sinabi nila na ipinagbawal nito na bawal na bawal na manigarilyo ang matanda sa loob ng bahay, lalo na sa harap ng mga bata. Ngunit sa hindi nila maipaliwanag na dahilan ay hindi ito sinunod ni Cynthia. Bukod sa walang tigil na pananigarilyo ng matanda, ibinahagi ng mga kapatid ni Jeward na madalas ding mag-away ang magbiyanan dahil sa pangailam ni Cynthia kung paano dapat palakihin ni Laura ang kanyang mga apo. Ang prosekusyon ay ginamit ang police interview tape na ito para ipakita sa jury kung papaano nagdiwang ang matanda nang sabihin sa kanya na patay na ang kanyang manugang. Bukod dyan ay sinabi rin ng prosekusyon sa jury na huwag sila kaagad maniwala sa sinasabi ng kampo ni Cynthia na bugso lamang ng damdamin ang dahilan kung bakit nito napatay si Jeward. Gamit ang mga dokumento ay pinatunayan nila na matagal na nitong gustong patayin ang kanyang manugang dahil ang baril na ginamit nito sa pagpatay kay Jeward ay binili ni Cynthia noong 2005 pa. Idinagdag din ng prosekusyon na 2 linggo bago mamatay si Jeward, ang matanda ay pumunta sa shooting range para i-renew ang kanyang range card at para na rin bumili ng mga bala. Gamit ang pinagsamang salaysay ni Laura at mula sa mismong pag-amin ni Cynthia, sinabi ng prosekusyon na ang totoong nangyari noong February 11, 2014. Ang dalawang anak na ni Jeward kasama si Laura ay naunang umalis sa kanilang bahay bago sumapit ang alas 8 ng umaga dahil dadalo ang mga ito sa Spelling Bee contest sa eskwelahan. Napagkasunduan ng mag-asawa na mas mabuting isabay ni Jeward si Cynthia. Nang makaligo at makapagdamit na si Jeward, ay pinuntahan nito ang tinutuluyang kwarto ng kanyang biyenan. Sa tape na ito ay inamin ni Cynthia na pagkakita sa kanya ni Jeward ay harap-harapan siya nitong tinawanan at sinabi sa kanya na hindi sila aalis hanggat hindi siya nagpapalit ng damit.
Ayon sa matanda ay nilait siya ni Jeward sa pamamagitan ng pagsasabi na mukha siyang squatter at palaboy. Ang dalawa ay nag-away hanggang ang galit na galit na matanda ay bumalik sa kanyang kwarto. Kinuha ang kanyang baril at saka hinanap ang kanyang manugang. Nang makita niya si Jeward, ito ay may daladalang mga damit. Ang galit na galit na matanda ay pinaputukan ang nakatalikod niyang manugang. Nalaglag ang mga damit na daladala nito pero kasabay noon ay ang pagbagsak din ng kanyang katawan. Ayon sa prosekusyon at gamit ang ballistic report, ang mga eksperto ay sinabi na kung pagbabasehan nila ang anggulo ng butas ng mga bala ng baril, pagkatapos ni Cynthia na barilin si Jeward, lumayo ito sa biktima at kahit nakahandusay na sa sahig ang kanyang manugang, ay pinaputukan pa rin niya ito. Pagkatapos noon ay tumakbo ang matanda at nagtungo sa kanyang sasakyan para kunin ang isa pang magazine. Ang hindi na makatayong si Jeward ay pinaputukan niya ng 5 beses ulit at nang maubos ang laman ng magazine, ang matanda ay lumabas muli ng bahay. Nagtungo ito sa kanyang sasakyan at kumuha ulit ng magazine. Nang siya ay makapasok sa bahay ay napagtanto niyang nagawang makalakad ni Jeward patungo sa mismong bahay nito at naikandado nito ang pintuan. Pero ang dating police officer na si Cynthia ay binaril ang doorknob. Sinabi ng matanda na tandang-tanda niya na nagulat si Jeward na nagawa niyang makapasok. Ibinahagi ni Cynthia na ito ay nagmakaawa sa kanya ngunit lalo siyang nagalit dahil hindi nito sinabi na gusto niyang mabuhay para sa kanyang mga anak. Ayon sa mga imbestigador ay nagpaputok si Cynthia ng 15 rounds at 12 sa mga ito ay tumama sa katawan ni Jeward. Pagkatapos ng nangyari, si Cynthia ay dumiretso sa malapit na tindahan at bumili siya ng mas mahal na brand ng sigarilyo dahil noong February 11, 2014 ay ang petsa ng kanyang kaarawan. Kumain din siya ng umagahan sa isang restaurant. Nang makakain, ang matanda ay pumunta ng kasino at doon ay nagsugal ito ng ilang oras. Nang matapos ay pumunta siya sa coffee shop kung saan siya nakita ng mga otoridad. Sa loob ng korte ay makikita na kahit sa paglilitis ay masaya ang matanda at para sa mga kapamilya ni Jeward, ang matanda ay hindi nagsisisi sa kanyang mga ginawa. Bago matapos ang paglilitis, ang asawa ni Jeward na si Laura ay humarap sa korte para magpatotoo na siya ay nakaranas talaga ng pang-aabuso. Ngunit sinabi niya na mahal niya si Jeward at kahit may hindi sila pagkakaintindihan at minsan ay nasasaktan siya, ay naniniwala siya na magbabago pa rin ito. Sa cross-examination ay nilinaw ni Laura na ayaw niyang mamatay ang kanyang asawa. At kahit ano paman ang nagawa nito sa kanya, kanilang mga anak o kahit sa kanyang ina, ay hindi nito deserve na mamatay.
Ngunit kahit nagpatotoo na si Laura na mapang-abusong ama, asawa at manugang si Jeward, ay hindi yun nakatulong dahil ang lahat ng miyembro ng jury ay nagkasundo na kahit ganun ang sitwasyon, ay hindi pa rin tama na kunin ni Cynthia ang buhay ni Jeward. Para sa kanila ay sa halip na ilagay ang batas sa sarili nitong kamay, ay dapat kinontak ng matanda ang mga otoridad para hindi na umabot ang lahat sa patayan. Si Cynthia ay pinarusahan na makulong sa loob ng 50 taon. Ang hukom ay pinayagan ng mga kapatid at kapamilya ni Jeward na magbigay ng victim impact statement. Isa-isa nilang sinabi kung gaano sila nasaktan sa ginawa ng matanda sa kanilang kapatid. Kung napanood mo na ang kwento ni Cynthia ay maaaring lahat sila ay tinapos sa kanilang mga videos sa pagsasabi na hanggang sa huli ay hindi nagsisi ang matanda. Pero sa footage na ito mula sa local news outlet sa California ay nalaman ko na pagkatapos niyang marinig ang victim impact statement, si Cynthia ay humingi ng tawad.
Hidden behind her attorney, Cynthia CdeBaca apologized.
I'm real, real sorry.
She couldn't finish.
You're sorry for your actions?
Yeah.
As of this recording, si Cynthia ay nakakulong sa Central California Women's Facility na makikita sa Chowchilla. Kung siya ay buhay pa, ay maaari siyang mag-apply ng parol sa taong 2039.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.